Oh, hito. Huli ako ito isa. 23 ngayon. Biyernes. Salamat. May naliparan ng pamingwit dito. Ayun, nahabol doon sa pantalan. Tinangay ng isda. Ewan ko kung makukuha. Ang layo niya kasi sa pamingwit eh. Ayun, nilipad. Eh, di pala marunong lumangoy. Sinundan lang daw, banda ron. Ewan kung nakuha na. Wala pa eh, kasi ay bag niya oh. <clears throat> Okay, salamat. Wala, ito yung natangayan ng ano, pamingwit oh. Ayan, sayang.
Sayang.
Wala na. Ayan, ano lang yan, pamain niya sa bag lang natira. Wala eh. Tinangay eh. Ayan.
Nakabulin sana, wala, nilubog na eh.
Kaya nga, ang bilis ng ano niya, no, yung habang ano, tumatakbo yung daan-daan yung rod. Hatak-hatak ng isda.
Tsaka hindi maliit yun eh.
Malaki yun. Baka nga dory yun eh, puta, nanabi. Kinagat eh.
Sorry.
Ganyan ang dory, pag ng mano, talagang hatak yun eh.
Kung ito ko pa, pwede pang tumalon-talon yan eh.
Oh, o kaya dalag, di ba?
Tatalon-talon pa yan eh.
Tatalon yun.
Wala, nakalubog eh.
May manok pa rito, oh, yan oh. Oh, manok oh, yan oh.
Wala yung nakasabit lang doon.
Oh, may manok.
Tignan ko kay Rainbow eh. Kung nandun sa may ano, sa may pantalan, wala raw.
Tayo mo pag bumaba tubig. Bukas ng umaga, punta ako bumaba.
Salamat.